Na ako'y i-share ha. Na ako'y napanood na baguhan pa lang na ano, vlogger. <clears throat> Ingon siya nga kamong mga vlogger ba nga nagkasahod na mo, na nagkasweldo na mo, ayaw ninyo ipakita sa kuan, ayaw ninyo ipakita sa social media, ayaw ninyo ipakita sa inyong video nga nagkasahod na mo kay para dili magsunod-sunod ning uban og mag-vlog, dili mag-vlog-vlog ning uban. Kay kinsa na kuno manood sa iyahang <laughs> video nga kung tanan, kitang tanan na ang mag-vlog, sabi ko, ay sabi niya. Kaya, guys, wala may problema na kay bisag kitang tanan pa mag-vlog unya kay dili man na mosugot si Meta na kita rang sa ako galingon ra natong video na manood ta. Kinahanglan man nga naa may engagement. Kailangan mo manood ka sa ibang video. Kailangan mag-share post din ka sa ibang video, mag-like, comment. Yun ang gusto ni Meta, guys. Nya, dili na to na ikapamuligi nga mag-vlog-vlog na tang tanan. Kinsa na mo tan-aw sa ato ang video. Syempre, kapwang vlogger pa din kasi kinahanglan po na nila manood din sa ibang vlog para yung tawag na engagement, o di ba? Kahit buong mundo pa, guys, kahit kitang tanan pa, mas maayo gani na kay para wala nay problema ba na anay kaugalingong paabuton kitang pobre nga kinahanglan gyud og kwarta na walay mga trabaho. Oh, sa cellphone na lang mag-vlog. Basin di ay nga naa patay natay makuan sa usa ka tuig, natay paabuton og wala pay maabot sa usa ka tuig na ay video nato nga mag-viral. O, di ba? Makuan, ma-monetize tayo ni Meta, mapansin tayo ni Meta. O, di man nato na iangay ikamuligi, guys, kay mas maayo gani na kay para dili pud sila magkalisod, na pud sila paabuton ba, magkakwarta pud sila. Syempre, ang ubang vlogger nagpapakita guna sila sa ilang sweldo, sa ilang pinaghirapan na pagba-vlog para ma-encourage pud na ang ato ang kapwang Pilipino. Ma-encourage pud sila, guys, na kaya gani nila, bakit hindi kaya natin, di ba? Oh. Yun lang, guys, kanang padayon ra gud ta kay kaning bag-o pa ta nga nagpa-vlog, padayon ra jud ta, guys, kay wala may imposible sa taas, di ba? Oh.
Samahan natin dasal nga sana na dadami yung followers natin, dadami yung views, likes, comments, maraming na makapansin sa vlog natin, sa video natin, di ba? So maora na, guys, nga padayon ra jud ta habang may wifi, may cellphone. Padayon ra jud ta, guys. Di na ta mulingi sa ubang mga negative na mga istorya ba, unsa unsa na din ha, nabuang na ni si kuan, gana ba? Usag unsa na lang eh, ato kay naa man tay punto aning pagsulod nato sa pagba-vlog, padayon ra ta. Padayon ra jud ta. <laughs> Basin di ay <laughs> puhon. Basin di ay puhon, guys. Di ba?